Didilig tayo. Kanina pa pala ako nagdidilig. Yan ang swamp fertilizer ni Lola. Napakalapot na. Magandang maganda na yung halaman. Yan, wala nang ulan. Magdilig si Lola para tumba naman ang halaman. See, nangayayat na yung mga halaman ni Lola. Sa sobrang buhos ng ulan. Kaya itong didilig ko. Sasabihin na naman ng apo ko, mabantot. Medyo may amoy ito mga apo. Pero sandali lang naman yung amoy na yan. Sa tataba naman ang tanim nyo. Ayun, sinuluyan na nga ng mga damo eh. Hindi kasi maayos ni Lola kasi ulan ng ulan. Tapos namatay na itong malunggay ko. Wala na, matay. Sa sobrang kaulan, namamatay yung mga halaman. Tapos tinubuan na ng damo. Hindi kasi malinis. At mababasa ka naman pag ikay nagasikaso at puro lang kasi ulan. Ayan, matutumba pa si Lola. Puro ulan. <clears throat> Kaya dilig-dilig lang muna si Lola. Ito, matanda na. Hindi ko alam kung paano pagluluto nitong, hala, anong yan, ang tawag diyan. Tanim lang yan ng mga anak ko. Hindi na nyo kailangan ng synthetic pag may ganito kayo. Kanlong na kanlong lang kasi itong taniman ko mga apo eh. Para makabawi sila sa sige ulan, ulan ng ulan. Hindi na makabawi ang halaman. Naubos ang sustansya kasi ano ng ulan. Nasaan na nga kaya ang gunting? Teka muna, kuhanin ko na itong mga ampalaya ko, apo. Kasi binutas na ng uod. I-harvest na natin. At saka maganda raw yung hina-harvest agad. Kasi yung halaman, pag hinahayaan mong gumulang, isip nila, mamamatay na sila kasi nagbibinhi na sila. Nagpo-produce na sila ng seeds. Kaya kuhanin na natin kasi malaki na naman. Pwede na naman talaga yan, oh. Ano yan? Ayan! Ay, hala, nalaglag sa kanal! Katanga talaga ni Lola. Ano ba yan? Ay, hindi naman pala kasi kaya so, na, ba, na ano, nasugatan. Ayan, oh. Ang palaya ko.
Ang bilis na niyang lumaki po. Kaya yan, gasgas. Nagasgas, oh. Biruin niyo yan, kapraso lang ang taniman ko. Makakuha ko ng dalawang ampalaya. Baka kalahating kilo na ito. Magkano na to? Para ito naman lumaki na uli. Kasi nakuha ko na ito malalaki. Kailangan daw kukuhanin ninyo. Huwag niyong pagugulangan para yung susunod na mga bunga lumaki rin. Pwede na namin ihalo yan ni Lola pag kami nagpaksiw. O kaya naggisa. Ayan. O. Didi, may ampalaya ko. Talo kita, Didi. Pasensya ka, dadalawa. Hindi pwede mamigay si Lola. Baka sakali pagluto, ewan, bahala na. <laughs> Ay, naka. Bye-bye, mga po. Swamp fertilizer ni Lola. Yan ang pampataba.